Bakit nga ba natin gustong ma-attract ang isang tao? Hindi ito simpleng paghanga. Hindi ito basta kilig. Minsan ito'y tila isang matinding uhaw na maramdaman, makita, o mapansin tayo ng taong binibigyan natin ng halaga. Ngunit sa mata ng isang Stoic, ang tanong ay hindi lang, paano ko siya maaakit, kundi bakit ko siya gustong akitin? At anong uri ng tao ang kailangan kong maging para karapat-dapat sa tunay na koneksyon? Sa mundong puno ng pagpapanggap, kung saan ang dami ng likes at ganda ng feed ang sukatan ng halaga, madalas nating nakakalimutan, ang pinakamabisang paraan upang maakit ang iba ay hindi sa pamamagitan ng panlabas na kaanyuan, kundi sa pamamagitan ng panloob na kapayapaan. Ang pag-ibig na pinipilit ay nauuwi sa pagod. Ngunit ang pag-ibig na dumadaloy mula sa isang kaluluwang buo, disiplinado at may malalim na pang-unawa sa sarili, yan ang hindi madaling bitawan. Sabi ni Epictetus, kung gusto mong mahalin ka, maging taong karapat-dapat mahalin. Hindi ito nangangahulugan na magbago para sa iba, kundi hubugin ang sarili ayon sa kabutihan, ayon sa prinsipyo, at ayon sa iyong tunay na halaga. At hayaang ang taong para sa iyo ay mahulog sa kung sino ka talaga, hindi sa kung sino ang pilit mong maging. Bago ang lahat muli kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at mapapabago nito ang pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Ang pitong paraang ibabahagi ko ngayon ay hindi mga teknik ng manipulasyon. Hindi ito scripted charm, hindi rin ito pa-cute na estilo. Ito ay mga prinsipyo ng pagkatao. Mga hakbang ng paghubog sa sarili upang hindi lang maakit ang taong gusto mo, kundi mas mahalaga mahalin mo muna ang sarili mong buo bago hanapin ang pagmamahal ng iba. Magsimula na tayo. Paraan number 1, maging tahimik. Pero mapanuri, huwag mong ibigay kaagad ang buo mong sarili. Sa panahon ngayon, uso ang pagiging open book. Parang kailangang ikwento agad ang buong buhay mo para lang makuha ang atensyon ng isang tao. Pero kung ikaw ay guided ng stoic na prinsipyo, malalaman mong ang tunay na halaga ay hindi laging sinisigaw, ito'y ipinaparamdam sa katahimikan. Sabi ni Marcus Aurelius, "The more we value things outside our control, the less control we have." At isa sa mga bagay na madalas nating ibinibigay ng basta-basta ay ang ating sarili. Kapag gusto natin ng isang tao, madalas ay parang nais na nating ialay agad ang lahat ng oras, atensyon, kwento, trauma, pangarap, kahinaan, kahit hindi pa natin alam kung kaya ba nila tayong dalhin. Akala natin, mas maraming ibinibigay, mas lalong mamahalin. Pero sa totoo lang, minsan, mas pinapahalagahan ng tao ang bagay na dahan-dahang binubunyag, hindi yung mabilis na ibinigay. Ang Stoic ay hindi malamig, pero siya ay mapanuri.
Hindi siya agad nagpapaulan ng emosyon. Pinagmamasdan muna niya ang daloy ng sitwasyon bago siya lumusong. Hindi dahil siya ay manhid, kundi dahil pinoprotektahan niya ang kanyang kaluluwa mula sa pagkapagod ng maling pagbuhos. Kung gusto mong maakit ang isang tao, turuan mo silang maglakad papunta sa loob ng mundo mo dahan-dahan. Huwag mong ibigay ang buong mapa sa isang tao na hindi pa handang tuklasin ito. Ang misteryo ay hindi panlilinlang. Ito'y anyo ng respeto sa sarili. Ang pagiging tahimik ay hindi kahinaan, ito'y tanda ng katalinuhan. Sa Stoic na pananaw, ang taong marunong magtimpi ay ang taong may disiplina ng damdamin. At sa mundong puno ng ingay, ang katahimikan mo ang magiging kakaiba. Ang lalim ng iyong pananaw, ang pagkontrol mo sa sarili mong emosyon, ang tahimik mong tiwala sa sarili, iyan ang hindi mapapantayan ng kahit anong porma o pabango. Hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Minsan, ang pinakamalalim na koneksyon ay nagsisimula sa katahimikan. Paraan number 2. Linangin ang katahimikan ng isip sapagkat walang mas kaakit-akit kundi ang taong may kapayapaan sa loob. Isa sa mga hindi agad nakikita pero malalim na naaamoy ng mga tao ay ang enerhiyang dala mo. Hindi ito halata sa kilos o salita kundi sa presensya mo. Kapag ikaw ay punong-puno ng takot, inggit, overthinking at insecurities, kahit gaano ka pa kaayos sa panlabas, ramdam yan ng mga taong malapit sa'yo. Sabi ni Seneca, "A man who suffers before it is necessary, suffers more than is necessary." Marami sa atin ang natutuksong maging likas na anxious kapag gusto natin ng isang tao. Naghihintay sa reply. Nag-o-overthink sa bawat galaw. Napaparalisa kapag hindi tayo pinapansin. Pero ang totoo, hindi ka kailanman magiging kaakit-akit kung ang kaluluwa mo ay gulong-gulo. Ang isang Stoic ay hindi nagpapadala sa emosyon. Hindi dahil siya'y bato, kundi dahil natuto na siyang hindi laging paniwalaan ang laman ng sariling isipan. Alam niya na hindi lahat ng iniisip ay totoo, kaya imbes na paulit-ulit na tanungin ang sarili ng, mahalaga ba ako? Pinapansin ba niya ako? Tama ba itong ginagawa ko? Siya ay nananahimik, pinagmamasdan, nililinaw ang sarili. Dahil alam niya, kapag malinaw ang isipan mo, mas makikita mo ang katotohanan. At sa kalinawan, naroon ang tunay mong halaga. Kapag may kapayapaan ka sa loob, hindi mo kailangan humabol. Ang taong gusto mo ay maakit sa iyo hindi dahil pinilit mo, kundi dahil nararamdaman niya ang lalim ng presensya mong buo. Dahil sa dulo, hindi ka nila tatandaan sa mga joke mong nakakatawa o sa hitsura mong pansamantala. Ang tatatak sa kanila ay ang uri ng katahimikan mong nagbibigay ng kapanatagan, hindi ng kalituhan.
Ang uri ng pag-uugali mong hindi pabigla-bigla, hindi desperado, kundi disiplinado. Kung gusto mong maakit ang taong gusto mo, simulan mo sa pagkakaroon ng kapayapaan sa loob. Hindi ito para sa kanila, kundi para sa sarili mo, dahil walang mas kaakit-akit sa isang taong hindi gulong-gulo, hindi nagmamadali, at hindi nagmamakaawa, kundi marunong maghintay, marunong magmasid, at higit sa lahat marunong magmahal sa sarili ng tahimik pero buo. Paraan number 3. Maging abala sa pagpapanday ng sarili, hindi sa paghabol sa kanila. Kapag gusto natin ang isang tao, madalas ay nakatuon ang buong pansin natin sa kanila. Kung nasaan sila, anong ginagawa nila, sino ang kasama nila. Para tayong kandila na nauupos habang naglilingkod sa liwanag ng ibang tao, habang tayo mismo'y unti-unting nauubos. Pero sa Stoic philosophy, malinaw ang paalala, ang bagay na wala sa kontrol mo ay hindi mo dapat gawing sentro ng buhay mo. At ano ang isa sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin? Ang puso ng ibang tao. Sabi ni Epictetus, first say to yourself what you would be, and then do what you have to do. Ibig sabihin, bago ka tumingin sa labas, tanungin mo muna ang sarili mo. Sino ba talaga ako? At anong klase ng tao ang gusto kong maging? Ang tunay na kaakit-akit ay hindi yung taong palaging present sa life ng crush nila, kundi yung abala sa sarili nilang misyon. Yung kahit gusto nila ang isang tao, hindi sila nawawala sa sarili. Yung kahit may damdamin, hindi nawawala ang direksyon. Hindi ka binuong nilalang para lang umikot sa paligid ng isang tao. Ikaw ay may sariling landas, sariling pangarap, sariling gera na dapat mong pagtagumpayan. Kapag ikaw ay abala sa paghubog ng sarili mong pagkatao, sa pagdisiplina ng katawan mo, sa paglinang ng isipan mo, sa pagsunod sa mga prinsipyo mo, ang ganda mo ay hindi lang panlabas, kundi makikita sa paraan ng pamumuhay mo. At yan ang klase ng ganda na hindi basta-basta binibitawan. Tandaan, hindi mo kailangang habulin ang taong gusto mo, dahil kung ikaw ay abala sa paglago, darating ang panahon na sila ang mapapaisip, sino ba itong taong tahimik pero puno ng direksyon? Ba't parang gusto ko siyang makilala? At kapag dumating ang oras na yon, hindi ka desperado kundi handa. Hindi ka naghahabol kundi pinipili. Paraan number 4. Ihinto ang pagpapanggap dahil ang pinakamakapangyarihang akita ay ang katotohanang hindi mo ikinahihiya. Sa mundo ngayon, uso ang persona, ang imahe na gusto nating makita ng iba. Ginagawa natin ito sa social media, sa mga chat, sa mga date, o kahit sa simpleng paglalakad kasama ang taong gusto natin. Nag-a-adjust tayo, nagpapanggap, kinukubli ang tunay na sarili para lang magustuhan. Pero sa mata ng isang Stoic, ang tanong ay hindi paano ko ba siya mapapahanga, kundi Bakit ko kailangang itago kung sino talaga ako? Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be, be one." Ibig sabihin, huwag mong sayangin ang lakas mo sa pagtatayo ng maskara para lang masabi ng iba na karapat-dapat ka, maging totoo ka, maging buo ka, maging payapa ka sa kung sino ka talaga kahit hindi iyon magustuhan ng lahat. Ang pagpapanggap ay pagkapagod dahil araw-araw mong pinipilit maging iba at habang ginagawa mo iyon, unti-unti mong kinakalimutan ang sariling halaga mo hanggang sa dumating ang puntong kahit ikaw, hindi mo na alam kung sino ka. Gusto mong maakit ang isang tao, magsimula sa pagiging totoo. Hindi yung totoo na bastos, kundi totoo na may dignidad. Hindi mo kailangang ipilit na pareho kayo ng hilig. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mong mga prinsipyo para lang matawag na compatible. Dahil ang tunay na koneksyon ay hindi nabubuo sa pagbubuo ng ilusyon, kundi sa pagkakatagpo ng dalawang kaluluwang hindi takot maging sila. Kapag ikaw ay totoo sa galaw, sa salita, sa pananaw, nararamdaman yan ng tao. At yan ang uri ng presensya na hindi madaling kalimutan. Hindi mo kailangang ipakita ang pinakamagandang bersyon ng sarili mo. Ipakita mo lang ang totoo mong sarili at gawin mo tong bersyon na may dangal. Dahil sa dulo, ang taong nabighani sa peke mong anyo ay iiwan ka rin kapag nalaman ang totoo. Pero ang taong naakit sa tunay mong pagkatao ay mas malalim ang ugnayang mabubuo sa inyo. Hindi ito koneksyon ng mukha o panlabas na aliw, kundi koneksyon ng prinsipyo, respeto at kaluluwa. Paraan number 5, matutong magpigil. Dahil hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang ipahayag. Kapag gusto natin ng isang tao, natural lang na gustong-gusto nating ipadama iyon. Gusto nating magparamdam, mag-text, magpakita, umamin. Para bang may boses sa loob natin na nagsasabing, sabihin mo na, gawin mo na, baka mawala siya. Pero sa Stoic philosophy, isa sa pinakamataas na anyo ng katalinuhan ay ang pagpigil sa sarili. Sabi ni Seneca, "No person has the power to have everything they want, but it is in their power not to want what they don't have." Ibig sabihin, hindi mo kontrolado kung mahalin ka ng isang tao. Pero kontrolado mo kung paano ka magre-react sa damdaming umaapaw sa loob mo. Ang Stoic ay hindi nagpapadala sa bugso. Hindi siya umaamin agad, hindi dahil duwag siya, kundi dahil alam niya ang bigat ng salita. Alam niyang ang emosyon ay parang apoy, kapag hindi mo pinigilan, susunugin ka nito. Hindi lahat ng nararamdaman ay kailangan mong i-post. Hindi lahat ng kilig ay kailangang sabihin. Hindi lahat ng lungkot ay kailangan mong ilabas sa taong gusto mo. Minsan ang damdamin ay dapat munang ipagdasal, hindi ipahayag. Pag-isipan, hindi agad iaksyonan. Dahil ang taong marunong magpigil ay taong may disiplina ng puso.
At yan ang kakaiba sa panahon ngayon kung saan lahat ng bagay ay minamadali. Kapag ikaw ay tahimik, kalmado, hindi nagmamadali, nagiging misteryoso ka. At higit sa lahat, nagkakaroon ka ng kapangyarihang pumili, hindi lang sumunod sa agos ng damdamin. Hindi sa lahat ng oras, ang pagpapahayag ay pagmamahal. Minsan ang hindi pagsabi ay tanda ng respeto. Una, sa sarili mong damdamin. At pangalawa, sa prosesong hindi mo dapat pangunahan. Kung gusto mong maakit ang isang tao, iparamdam mo ang presensya mong hindi pabigla-bigla. Yung presensyang tahimik, marunong maghintay at hindi natitinag ng kawalan ng atensyon. Dahil sa dulo, ang tunay na matatag ay hindi yung laging nagpaparamdam, kundi yung taong marunong maging buo kahit walang kasiguraduhan. At sa ganitong klase ng lalim, naroon ang uri ng akit na hindi mabibili, hindi rin madaling talikuran. Paraan number 6. Paunlarin ang layunin ng buhay mo dahil walang mas kaakit-akit kaysa sa taong may direksyon. Kapag ang isang tao ay walang malinaw na layunin sa buhay, ang puso niya ay madaling makapit sa kung sino lang ang nagbibigay ng pansin. Kahit sino, basta may kilig. Kahit sino, basta may konting lambing. Pero ang ganitong uri ng pag-ibig ay mababaw, madaling mabali, madaling maglaho, dahil ito ay nakaugat sa kawalan ng sariling sentro. Sabi ni Marcus Aurelius, "Let not your mind run on what you lack as much as on what you have already." Ang Stoic ay hindi lumalakad sa direksyon ng kagustuhan ng iba, kundi sa landas na pinili niya sa ilalim ng prinsipyo at malinaw na layunin. Hindi siya madaling madala sa damdamin dahil alam niya kung saan siya patungo. Kung gusto mong maakit ang taong gusto mo, huwag kang umikot sa paligid nila. Umiikot ka sa sarili mong misyon dahil sa totoo lang, ang pinakakaakit-akit sa isang tao ay hindi ang kagandahan, hindi ang karisma, kundi ang visyon, ang malinaw na direksyon ng buhay niya. Ang taong may purpose ay parang ilaw na hindi madaling patayin. Kahit anong mangyari sa paligid niya, tuloy siya sa ginagawa niya. May disiplina, may commitment, may tinatahak. Kapag nakita ng taong gusto mo na hindi mo siya ginagawang sentro ng mundo mo, hindi dahil hindi mo siya gusto, kundi dahil ayaw mong mawala ang sarili mong landas, lalalim ang respeto nila sa'yo. At kung hindi man nila iyon makita, mas mabuti pa rin dahil pinili mong manatiling tapat sa sarili mo kaysa lumihis ng daan para sa atensyon ng iba. Tandaan, ang taong may direksyon ay bihirang matagpuan, kaya kapag nakita nila ito sa'yo, hindi ka nila makakalimutan. Hindi mo kailangang sumigaw ng "pansinin mo ako." Dahil ang presensyang may direksyon ay hindi kailangang mangulit. Ito ay kusang hinihintay at kapag dumating pinipili.
Paraan number 7. Matutong maging masaya kahit hindi ka nila piliin, sapagkat ang kalayaan ay mas mahalaga kaysa sa pagkakagusto ng iba. Ito na siguro ang pinakamahirap sa lahat ng paraan. Ang tanggapin na kahit ginawa mo na ang lahat ng tama, pwedeng hindi ka pa rin piliin ng taong gusto mo. Na kahit totoo ka, may direksyon ka, may katahimikan ka, may disiplina ka, pwedeng hindi pa rin ikaw ang gusto nila. Masakit. Pero sa pananaw ng isang Stoic, ito ay hindi pagkatalo kundi tagumpay sa sarili. Sabi ni Epictetus, "Freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control." Hindi mo hawak ang puso nila. Hindi mo kontrolado ang emosyon nila. Hindi mo responsibilidad ang kung paano ka nila titignan. Pero ang hawak mo ay ito, kung paano ka magre-respond, kung paano mo pananatilihin ang dignidad mo, kung paano mo pipiliin ang kapayapaan kaysa sa pangungulit, at kung paano mo pipiliin ang sarili mo kahit hindi ka nila pinili. Dahil ang tunay na kagandahan ng pag-ibig ay hindi nasusukat sa kung nakuha mo ba sila, kundi sa kung paano ka nanatiling totoo sa sarili mo kahit wala kang kapalit. At yan ang klase ng taong bihira na sa panahon ngayon, ang taong kaya pa ring ngumiti, hindi dahil siya ang pinili, kundi dahil pinili niyang maging malaya. Kung kaya mong tanggapin ang kabiguan ng may katahimikan, kung kaya mong itikom ang bibig mo sa halip na magmakaawa, kung kaya mong lumakad palayo ng may dangal, yan ang antas ng pagkatao na hindi lang kaakit-akit, kundi kamangha-mangha. Hindi lahat ng gusto natin ay mapapasa atin, pero ang kontrol sa sarili, ang dignidad, ang kapayapaan, yan ang hindi kailanman mananakaw sa'yo. Sa huli, ang pinakamabisang paraan para maakit ang taong gusto mo ay ito. Maging ganap na ikaw, buo, tahimik, malaya, at kontento kahit wala sila. Dahil ang taong handang mawala ang iba para manatili sa kanyang prinsipyo ay ang taong hindi kayang bitawan ng isang pusong marunong tumingin ng mas malalim. Sa pitong paraang ito, makikita mong ang tunay na pag-akit ay hindi pala tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging buo kahit hindi ka nila piliin. Hindi mo kailangang magbago para lang mapansin. Ang kailangan mo lang ay maging totoo, maging disiplinado, maging tahimik na malalim, hindi tahimik na hungkag. Dahil sa huli, ang totoong tanong ay hindi yung paano ko siya makukuha, kundi paano ko maitatag ang sarili kong halaga, na kahit wala sila, ako ay buo pa rin. At tandaan mo ito, ang taong marunong magmahal sa sarili ng may disiplina at dignidad ay hindi kailangang humabol para lang mahalin. Dahil darating ang panahon na ang mga taong may mata para sa lalim ay kusa kang hahanapin. Kaya kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Dahil dito, hindi lang puso ang pinalalalim, kundi pati isip at kaluluwa. Ito ang lakas ng Stoic, tahimik, totoo, at hindi matitinag.
Maraming salamat, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord lagi ang papuri.